Yun mga idol, at kumuha ko ng yan, lemon juice mga idol. Sa uh, dalawang piraso. Ito yung iinumin ko ngayon mga idol. Yan, uh, try nyo rin ito mga idol, maganda sa katawan to. Uh, mayaman sa vitamin C. Ito kailangan natin sa kailangan ng katawan natin to, vitamin C. Yan mga idol. Yun, bumili ako kanina ng dalawang lemon. Yan, uh, itong iinumin ko ngayon mga idol.
Dire sa melting pot?
Yan.
Dire sa melting pot?
So, yan mga idol, try nyo rin to uh, minom ng ano, ng lemon. Yan, uh, makakatulong ito sa ating katawan uh, para lumakas ang ating immune system mga idol. Uh, pahinga muna tayo sa mga kape uh, para iwas acid. Uh, yun lang mga idol. Yun.